Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang makakapasok pa rin nga na po sa playoffs ang Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posible nga na po na si Boban Marjanovic ang pumalit kay Christian Wood. Alam naman nga po ninyo mga katrops na mas lumakas na nga po ang lineup ng Dallas Mavericks ngayon kumpara last season sa pagkakakuha nga po nila kay Klay Thompson na siyang magiging third option ng kanilang team sa kanilang opensa ay may ilang mga analyst pa rin nga po nagdududa sa kanilang kakayahan. Katulad nga po ng napag-usapan natin, posible nga na po na hindi na makapasok pa ang Dallas Mavericks sa N B A Finals at mahirapan pa nga po sila na makaabot sa playoffs sa higpit ng kompetisyon sa Western Conference. Ngunit kahit anuman nga pong sabihin ngayon sa kanila ng mga analyst at ng kanilang mga kritiko, ay hindi rin naman nga po dito nakikinig ang kanilang kupunan, lalong-lalo na ang kanilang superstar na si Luka Doncic. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa harap ng media, sinabi nga po nito na ilista na nga daw po nilang Dallas Mavericks ang pagpasok ng kanilang team sa playoffs ng West. May rason na rin naman nga po bakit sila nakapasok sa finals last season at dahil nga po iyan sa lakas ng kanilang lineup at sinisigurado nga po niya na maulit nilang muli sa darating na season ang kanilang nagawa ng nakaraang taon. Buong buo pa rin naman nga po ang kanilang mga key players at mas lumakas pa nga po ang kanilang lineup sa pagkakaroon nga po nila ng mga bagong manlalaro na makakatulong sa kanilang opensa at depensa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posible nga na po na si Boban Marjanovic ang pumalit kay Christian Wood. Mismong si Boban Marjanovic na nga po mga katrops ang nagsabi na balak pa rin naman nga po niya na manatili sa N B A at maghanap dito ng bagong team na kukuha sa kanyang serbisyo. Marami pa rin naman nga po mga teams ang nangangailangan ngayon ng at least isang big man sa kanilang lineup, kagaya na lamang ng Lakers na hindi pa rin naman nga po humihinto sa paghanap ng bagong sentro na malakas at malaking pangangatawan na siyang hinahanap ngayon ng kanilang head coach na si J J Redick. Kaya isa na nga po siya sa mga pinagpipilian ngayon na posibleng pansamantalang pumalit sa pwesto ni Christian Wood habang out pa ito dahil sa kanyang tinatamong injury sa kanyang tuhod. Isa pa rin naman nga pong ganap na unrestricted free agent si Marjanovic na humihingi lamang ng mababang sweldo. Kaya posible nga po na bigyan nila ito ng veteran minimum contract o di kay non-guaranteed lamang upang sa ganon ay makapaglaro siya sa Los Angeles Lakers sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.